Kaya hindi totoo yung uh, Panatang Makabayan at hindi rin totoo ang Bayang Magiliw, ano? Okay, so hindi naman kasi iniwan ni Doktor Jose Rizal yung Diyos doon sa Gobernadorcillo o doon sa mayor o gobern governor, ano? O sen sa, sen sa senador o hindi niya iniwan sa kongresista, ano? Iniwan niya ay sa Diyos, yung kanyang bansa at yung kanyang uh, mga minamahal at mga kapatid at mga iniibig, ano? So, gano'n yan. So, hindi iniwan, ano? Walang walang Pilipino na iniwan si Doktor Jose Rizal sa bayan ng Cavite, ano? Okay. O sa province ng China, ano? Kasi eh, iniwan niya ni Doktor Jose Rizal ay sa lupain ng ating Diyos, ano? Yan yung lupain. Okay. Yan. Ito yung mga taong iniwan niya. Okay. Kasama ito, magulang niya, no? So, ganon. Pag nag-iintindi. Okay. So, yung mga bagay na yan, ang sabi ni Doktor Jose Rizal na gusto niyang makita. Makita natin. Okay. Tayong mga generations ng Pilipino, no, ay dapat makita yan mga bagay na yan na kanyang sinabi. Okay? So, so nakita natin na hindi totoo itong mga sinasabi nito, mga taong ito. So, ibig sabihin, kaya yan, ikis, ikis yan na ginagawa nila, ano? So, hindi yan totoo. Okay? Dahil ang gusto lang ni Doktor Rizal, ni Doktor Rizal makita ay yung uh, lupain ng ating tahanan at bansa. Na dito sa lupain ng ating tahanan at bansa, dito nila ibinigay ang kanilang buhay. So, yung mga nagbigay ng buhay, nasa paragraph nine, nasa paragraph two, at nasa paragraph one. Ano? Okay? At yung may-ari ng buhay ay ang ating Diyos. Ano?
Yung may-ari ng lupain natin, ay gustong makita na ni Doctor Jose Rizal na siya yung nagbigay ng ating bansa sa atin, sa mga Pilipino. Ano? Kaya, kaya lupain ng Diyos ang gusto ni Doctor Jose Rizal na ipakita sa atin. Ano? Okay? So, napakahalaga na alam natin ang kasaysayan. Alam natin yung pinaglalaban natin, no? Na pinaglalaban natin ay lupain ng ating Diyos. Ano? So, yung bansa natin, kaya natin isinusuko ang buhay natin dahil ito ay lupain ng ating Diyos. Nandito sa line two of paragraph one, naka-interlock yan sa line two ng paragraph thirteen. So, ang ibig sabihin, ang Pilipinas ay, ang Pilipinas ay lupain ng ating Diyos. Okay? At ito yung sinasabing enchanted land ng ating bansa o ng ating Diyos. Ano? So, ganon. So, yan ang pinakang magandang paliwanag. Ano? So, ang, kaya dapat ang ating national anthem ay Bansang Pilipinas, perlas ng silanganan, alab ng puso, sa dibdib mo'y buhay, lupang hinirang ng Diyos, duyang ka ng magiting, sa manglulupig, di ka pasisiil, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bughaw, may dilag ang dasal at awit sa paglayang minamahal. Ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na nagniningning. Ang bituin at araw niya kailan pa may di magdidilim. Reyon ng araw sa luwal ating pagsinta, buhay ay langit sa piling mo.
Aming ligaya ng pag may mang-aapi, ang mamatay.